Ano, nanganak na yung pusa namin. Kaya pala ayaw niya. Nagulat ako sa kanya eh.
Pero may kuryente na yung bahay na to?
Ayun, oh, ganyan pala manganak ang pusa, nililinis niya.
Oo, Sila na naglilinis ng anak nila.
Sa baba pa.
Ah, may lalabas pa siguro. Isa pa lang yan, oh.
Ah, may
Isa pa lang yan, tatlo yan, tatlo, mga tatlo.
Ah, yung bahay na yun? Ah?
Oh, naman.
Pwede. <laughs>
Nililinis niya yun.
Ang cute. Nililinis niya anak niya.
Puti din.
Ano pa ganyan?
Ganyan pala ang pusa. Pag nanganganak sila. Malaki pa yung tiyan niya eh. Lalabas pa yan.
Kanina nandun doon sa ilalim ng ano, tawag doon, kusina. Umaangat na yung ano niya eh. Ayan pa, ayan pa, oh, may dugo, oh, mawawala yan. Lilinisin niya yan.
Ang bilis nila manganak, no?
Parang
May kadugtong pa, mayroon pang ano.
Dalawa yan, tatlo. Ang laki ng tiyan niya eh.
Malaki, mayroon pa. Ilalabas pa yan, ang laki pa ng tiyan niya eh.
Eh, di ba nakanganga na siya, nasasaktan na.